Hello, good morning guys. Si Abel po ulit ito. So, ang inyong host dito sa ating, of course, sa ating YouTube channel. And ngayon, medyo pinapalawak na natin. Isinama na rin natin ang Facebook. So, <laughs> makikita nyo na rin sa Facebook yung mga videos ko na ganito. So, ang gusto kong i-share with you today is that kung paano mag-market somehow using a simple automation. Kasi pag ginagawa natin to, kumbaga napapadali natin yung isang bagay, yung isang process at namamaximize natin yung time natin. Papaano? Parang ganito. Let's say, nagpo-promote ka ng product mo sa, halimbawa, sa Facebook or sa YouTube halimbawa. So, gumagawa ka ng video na ganito, sinasabi mo tungkol sa mga products mo or services mo. At pagtapos nun, hihingi ka ng call to action sa kanila. Kung gusto niyo malaman kung anong ginagawa ko or paano nag-work ang products ko, pakipindot lang po tong link na to or click this button. So, usually yung ginagawa natin. So, ayun. So, what we can do about this automation is that pwede pa nating paramihin yung flow niya. Like, halimbawa, pindutin niyo po itong button na to at ipapakita ko sa inyo kung paano yung process ng ginagawa ko. So, pupunta sila dun sa isang process na yon. Ngayon, if you have another thoughts in mind na, halimbawa, pag napakita mo yung process na sa kanila na ganun at meron kang pinopromote na, halimbawa, produkto mo or services mo na nagustuhan nila, and papasok sa isip ng mga yan, paano ko kaya mabibili ito o paano ko ma-avail tong service na to? So, from that button na ginawa mo na click tapos pupunta sa isang button, meron ka na namang idadagdag na isang flow ng isang button, papunta naman dun sa kung anong pinopromote ng product. So, ganun kasimple yung work ng automation at ganun mapapadali ng automation yung trabahong ginagawa mo. So, currently, actually, nag-join ako sa isang group dahil nakita ko, napakaganda kung paano nila yung gagawin yung automation flow. At yung automation na yun mismo ang sasagot ng mga inquiries na nanggagaling sa'yo. The thing is, ilalagay mo lang doon yung mga process na ginagawa mo. Like, kumbaga, paano mo sila kinakausap? May nag-text sa'yo, sasagot yung text. Parang ganun. So, ang gagawa nun sa'yo is yung automation na. So, imagine kung gaano makakatulong sa'yo to na habang may ginagawa kang ibang bagay o nag-work ka sa current work mo o may ginagawa ka, sumasagot naman yung automated na person na tagasagot mo para sa'yo. So, napakaganda, hindi po ba? So, right now, actually, yun yung hinahanap ko na kung papaano ako tuturuan ng ganun. At ang maganda nito, nahanapan ko na siya. Yung platform na yan. At natutuwa akong kung ano yung mga sinishare ko sa inyo ngayon ay nanggagaling na mismo dito sa platform na to. So, another very advantageous thing na meron sa platform ng group na to is that Lahat ng gagamitin mong materials from the images to the spiels to the words na ilalagay mo ay nandun na rin, almost automatic, at ito lahat ay ginagawa sa loob ng isang social media platform, especially sa Facebook. Pero ito, since medyo may idea ko kung paano gawin, kaya ako gumagawa ng video na to, ini-apply ko rin ito dito sa YouTube channel ko. So, it's, kumbaga, it's the same mga technique na ginagamit nila. Pero ako naman, of course, ginagamit ko rin yung advantage sa paggawa ng videos at inire-redirect ko naman sila dun sa automations na ginagawa ko o yung chatbot na ginagawa ko. So, ganun nag-work to. So, the good thing about this platform is that kung naghahanap ka naman ng mga products na gusto mong i-promote o online products na gusto mong i-promote, ay, ang ganda kasi meron silang available na mga products. Sila mismo ay dropshipping company rin, which is really very good na na-appreciate ko. Because really what I'm looking for a company na makapagtuturo sa akin nito, of course, is yung hindi naman napakamahal. Ang galing kasi, sa lahat ng dropshipping companies, pag sumali ka sa kanila, meron itong mga monthly subscription. Naghanap na ako and most likely sa isang company na gusto mong pasukin, na magjo-join ka para maka-access sa mga product nila, more likely ang bayad is mga 15 to 25,000 and hindi ko kaya yon. Pero gustong-gustong gawin yung product na yun kasi pag dropshipping kasi, ang ginagawa niyan is that ano lang, ikaw lang kukuha ng order pero sila ang magpo-fulfill. Sila ang magbabalot, sila magpapadala sa mga couriers, tatanggapin mo na lang yon. Wala kang gagawin or tatanggapin na lang ng customer mo. That's how dropshipping works. So, ayun, so sorry, nabubulol ako. Kasi nakaka-excite eh. So, kaya ako inaral to kasi naghahanap din ako ng company ng dropshipping na sasalihan ko. And the good thing is that nahanapan ko to, parang kumbaga, parang 3-in-1 coffee na andun na lahat. Meron silang coaching, grabe, grabe ang modules na aralin mo, pero really worth it kasi itong pinag-aaralan ko ngayon, hindi lang sa product mo na sarili o services, lahat pwede niyang pag-applyan. Lahat ng gusto mong i-automate, yung service na ino-offer mo, yung product na tinitinda mo, kaya mong i-automate yan without you answering any na question, pero makakapagbenta ka ng product. So, I guess gusto nyo yun. So, ganun nag-work ang automation. From simple, kumbaga, process ng selling, papunta sa mga explanations, papunta sa mga explainer videos, hanggang ma-close mo na yung product, tuturuan ka nila dito. So, yun yung napakaganda na na-appreciate ko because matagal na akong gumagawa ng online selling, pero in manual way. Ngayon, ang gusto ko naman is mapadali yung trabaho ko na like kahit may ginagawa akong iba, parang meron pang isang Abel na sasagot personally dun sa mga bagay na binebenta mo. So, that's this group works or how this company works. Kaya, yun yung napakaganda. So, I'm sharing this, guys, because gusto ko na i-share sa inyo na kung may mga services kang in-offer or mga product na binebenta o halimbawa mga pagkain na pinupromote, you can do this. At napakaganda, tuturuan ka nila ng tamang targeting. Imagine, tuturuan ka nila ng Facebook marketing na hindi ka na magsasayang ng text mo na, oh, ipa-flash mo na lang biglaan dyan sa feed mo, sa timeline mo na nagbebenta ako ng ganito. But you are targeting the whole community, the whole world. Pero dito, ituturo nila kung sino talaga yung mga bibili ng produkto mo. Like, halimbawa, mga magagandang gadgets. Yan, gadgets na pang teacher halimbawa, ganyan. Of course, ang tatarget na nung ano na yun, ng ano na yun, ng marketing na yun is mga teacher. So, dito, madadirect mo na teacher lang talaga yung hahanapin niya. So, that's really how good this platform is. At ang natutuwa ako, imagine, no? Nakuha ko lang to sa halagang 1,000. 1,000 at the rest, parang baga, parang lifetime na access mo. Napakaganda talaga. Ang tagal ko nang hinahanap na ito, ang dami ko nang ginastos online para mag-aral, bumibili ng mga libro. Pero grabe, halos mag-isa kong inaaral. Pero sa point na to, meron kang support group. Ang dami kung ilang groups yung magtuturo sa'yo. Meron kang direct mentor na nagtuturo sa'yo. Pero pag halimbawa, busy yung mentor mo, mag-chat ka lang sa group. Halos lahat sa group sasagot sa'yo para turuan ka. How that feels. So, natutuwa talaga ako. Kaya ako talaga, tuwan-tuwa ako, inaaral ko talaga. And then maybe, I hope later on, makapagturo rin ako sa inyo. So, yun yung napakaganda dito. So, guys, gusto ko lang kayong anyayahan. I want to, kumbaga, invite you to see this platform. Just click the link sa baba ng description ng video ko na to. Ipapakita ko sa inyo kung papaano nyo ma-access to. Imagine, OFW ka, busy ka sa trabaho mo, nakagawa ka ng ganito, nakaisip ka ng ganito, magbebenta ako ng bag sa ganito. Ang gagawa nun, pwede mong i-set up yun na hindi na ikaw ang nagbebenta, ang magbebenta na nun siya is yung, kumbaga, yung chatbot automation na ginawa mo. So, guys, napakaganda talaga. So, yun yung gusto kong i-share sa inyo. So, ang pangalan ng company actually is TWC ACO o pa TechnoWealth Creator. Ito yung company na yun. So, heto, nakikita nyo yung logo na yan. Sila yung gumagawa niyan. At grabe, napakagaling kasi ng programmer nito. Actually, in one of the big events in SMX sa Mall of Asia, na-meet ko na to eh. Kaya nung nakita ko na siyang gumawa ng program na to, talagang sabi ko magaling tong tao na to. Kasi grabe, grabe laging itong top earner sa lahat ng mga products na kumbaga pinopromote namin. And ako lang doon, audience lang ako. Kaya maybe, nung nakita ko siya na siya pala yung author nun dahil isa tong software engineer at saka kumbaga social marketing expert. Grabe, sabi ko, I want to change my way of marketing then. Who knows, baka kahit na katiting lang dun sa alam niya matutunan ko. Imagine, he was able to earn 3 million in just 9 months. Eh ako, kahit na siguro, kahit dun sa 9 months na yun, para mabawi ko man lang yung mga investment ko sa pag-aaral ko, kahit na siguro, sabihin natin, 100,000 na lang, worth it na eh. Kasi, kung 100,000 yun in 9 months, meron na rin akong sweldong parang 10,000 plus a month nun, no? Eh ngayon, naka, na ako eh, kumbaga, naka-retire na ako eh. So, I'm doing my own business. Kaya, isa sa focus ko talaga is to learn how this business works. So, ayun guys, yun lang yung gusto ko i-share sa inyo na experience. So, I hope ma-invite ko kayo at kumbaga ma-entice kayo, mahikayat ko kayo na gawin to, especially yung mga homebodies ma'am na busy-busy sa mga anak nila. Pwede nyo gawin to kasi ang social media nandiyan lang. O kaya kahit na working ka, nandiyan yan. Kami ginagawa ka, sabi ko nga yung chatbot mo na sasagot sa'yo. Okay, OFW ka. So, sabi nga ni Warren Buffett, no, if you cannot learn how your money works for you, then you will work until you grow old. And totoo yun. And dahil sa generation ngayon, na kumbaga, andito na tayo sa computer age eh, sa technical age eh, sa technology age. So bakit di natin gamitin yung, kumbaga, i-leverage yung technology para magtrabaho sila para sa atin? And while they're working for us, we're making money. At kung nagtatrabaho tayo, we're making money. Then, blend it together. Mas malaking money, hindi ba? So, I hope guys, na-entice kayo dito sa video ko and thank you very much for watching. I hope pinanood nyo ng buo at kung di pa naman kayo nakapag-subscribe sa channel ko, please subscribe na po para at least mas maraming video pa ang ma-share ko sa inyo. Thank you very much guys. With that said, maraming maraming salamat sa inyo. God bless and mabuhay po kayo.